1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyong lahat. Pero bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang batiin ang walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, welcome to my channel. So, yon. So, syempre, dahil araw-araw kayo nandirito, kaya marami akong hatid na chika ngayong araw na to. Mga chikang update na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. So guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Miss Grand Ukraine nag-withdraw sa laban niya dito sa Miss Grand International. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? To be honest, nakakalungkot isipin kasi kung kailan malapit na nga sa final moment ang Miss Grand International, dito naman nag-withdraw ang pambato ng Ukraine. So, syempre, nakakasad kung iisipin mo kasi parang ilang araw na lang eh, di ba? Ang titiisin nila, hindi pa nila kinaya. So, kung ano man ang mga drama, eksena, at kung ano-ano mga naririnig nyong chika regarding dito kay Miss Ukraine, ayan ay hindi natin alam kung confirm nga ba o hindi. Pero isa lang ang alam ko, sayang yung laban niya, maganda pa naman siya. <laughs> So yan, mismo ang kanyang national director na hindi daw alam na tuluyan na talagang nag-withdraw itong si Miss Ukraine sa kanyang laban dito sa Miss Grand International. So sabi ko nga, ayan na nga eh, di ba? Dapat alam din niya ng national director bago ka umalis do sa organization para naayos kung ano man yung naging problema dyan sa loob ng Miss Grand, di ba? Pero sabi ko nga, ang Miss Grand naman ay napaka bait naman ng mga tao na talagang andiyan na tumutulong. Ngayon, sabi ko, baka misinterpret lang talaga ang nangyari dito kay Miss Ukraine or baka hindi niya nakinaya talaga yung pageant. So, yon. So, ako para sa akin ha, According to my experience, kung pag-uusapan natin yung Miss Grand Organization, oh my gosh, talagang mabubuti naman silang lahat at welcoming sila sa lahat ng tao. But kung ano man yung naririnig natin regarding na dyan kay Miss Ukraine, eh I think nagsimula <laughs> ang gulo kay Miss Ukraine. So yun, so iba-iba kasi ang klase ng ugali ng mga girls. Kaya hindi din natin talaga mapiplease, hindi rin natin talaga alam kung saan ba talaga nanggagaling ang kanyang mga emosyon pagdating dito sa mga inilalabas niya sa social media, di ba? So, ako looking forward ako na sana maayos yan and then sana makabalik siya sa pageant bago mag-prelim. <laughs> Charot! So, yan. Meron pa naman kasi pag-asa, may prelim pa. So, konting-konti na lang ay pwede naman sila talagang lumaban pa. So, yon. Kung total na simulan naman na, eh di sana tinuloy-tuloy na lang, di ba? So, yon. Pero feeling ko hindi rin mananalo kasi kapag once na candidates na talagang nagdrama, nag-attitude ng ganito, ay nako, good luck, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto, marami talagang bongga mga national costume kagabi dito sa Miss Grand International. Pero, kanino nga ba tayo nakulangan ng mga eksena dito sa Miss Grand International? Ayan. Siyempre, isa na sa mga napansin ko, si Albania, sobrang simple lang ng kanyang national costume. Pero, sa totoo lang, naitawid ni Albania ng bonggang-bongga yung kanyang national costume, ha? Pero ito ang pinaka nakakaloka kay Miss Curacao. Kasi ako talaga sa totoo lang, pagtingin ko doon sa kanyang national costume, no, alam mo yung parang pang ano sa Christmas tree, panglagay sa Christmas tree, pinalibot-libot-libot lang doon sa kanyang <laughs> ano, kumbaga parang nag-project ng elementary, <laughs> yung ganon. Nakakaloka. Or high school project yung kanyang national costume, yung gumawa man yan. Pero kung sino man yung gumawa niyan, siguro ayun lang yung naisip na idea. Pero, in fairness ha, may pa-reveal pagdating sa harapan. So, hindi man ganun kabongga yung suot-suot niya, pero naloka talaga ako doon sa pa-reveal na parang may ano, <laughs> di ba? So, ayun, ang lakas maka-gay pride. <laughs> Ganon. Anyway, ang ganda din naman nung kanyang execution, kahit hindi ganun kabongga yung kanyang natcos. Tapos meron pa akong napansin eh. Hindi ko napansin yung drama ni Mrs. Spain sa entablado. At parang hindi ko siya nakita talaga. Pero yung tinignan ko naman yung video ko, may record naman ako. Sabi ko, hala, hindi siguro nag-shine. Tapos ayun, nawala din sa eksena si Peru, di ba? Yung kanyang ano, rice, rice, ever chenes, yung parang palay. So ayun, hindi masyado nag-click ang eksena niya. At hindi ko rin siya nakita na after nang mag-present siya, nawala talaga din siya sa eksena. Buti pa si France. Si France natatandaan ko, simple lang naman yung kanyang national costume kung tutuusin, kung kukumpara mo sa iba.
Pero naka-eksena naman siya ng bonggang-bongga, di ba? Yun yung mga kandidata na parang feeling ko na wala sa eksena. Pero eto talaga, Diyos ko, naging madrama, naging maeksena talaga dito sa national costume, si Miss Myanmar, yes. Naku, ang daming chika. Nung una, parang ang sinasabi, nalulungkot siya kasi hindi nga naiakyat sa stage yung kanyang, ano, yung alam mo yon, yung kalesa. Eh paano naman kasi, sobrang bigat kaya nun, 200 kilos, eh dinawasak na yung stage. Kaya kabayo na lang <laughs> yung nando doon. So yon, pero yung drama, mukhang mainit ang <laughs> ulo kasi talagang seryoso at galit. Sabi ko gano'n, nanlilisik daw yung mata ni <laughs> Myanmar. So sabi ko naman, ang sabi kasi doon, sabi niya sa isa sa interview niya, para daw sumanib sa kanya yung kanyang national costume. <laughs> Ganon. Diyos ko, may multo. <laughs> Charot. So yon, kaya hindi daw niya talaga na ano yung emosyon niya. Tapos yung alam mo, galit na galit siya talaga. So yon. Eh, ako naman, ang feeling ko, strategy game, eksena, drama. <laughs> Ganon talaga. Kasi syempre pageant. Pero yung lumapit si Mr. Nawat para magpa-picture, aba, hindi na galit si ate. <laughs> Ganon. May mga ganong eksena, nakakaloka. So, tumbling talaga ako. Tumbling talaga ako sa kanya ng pabalik-balik. Ganon. Pero eto talaga, mas bongga to. Alam nyo ba? So, sa taking picture, na picture na nilabas ko dyan sa social media, nakasama ni CJ, si Mr. Nawat na may peace, na ganon. Alam nyo, sa totoo lang, nakita niya kasi si CJ nandoon sa gitna, yun sa dulo eh. Tinawag siya ni Mr. Nawat para magpa-picture. O, di ba? Ang bongga. So, doon sa part na yun, natuwa ako kasi parang feeling ko, ang bongga-bongga doon ni CJ. Kasi kung tutuusin, ang layo niya na kay Mr. Nawat. Tapos maraming mga girls na pwedeng magpa-picture dito. Pero tinawag talaga siya ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko, ay, ang ganda. So yon, kitang-kita ko yun at kinuhanan ko yun ng video. And then, ano pa? Marami nagsasabi na ang national costume daw ni Miss Philippines ay bongga. So, yon. Pero syempre may mga hindi suman-ayon. Sabing ganon, hindi naman daw ganon talaga kabongga <laughs> yung pagkagawa ng natcos niya. So, syempre ako para sa akin, ang pagdidesign ni Mr. Patrick Isorena ay masasabi ko na kahanga-hanga sa mata ko. Kasi yung nakita ko, sabi ko, in fairness ha, I love yung national costume kasi alam mo yun, yung anahaw, di ba? Parang nakakatuwang isipin kasi parang nakakreate sila ng ganito kaagad-agad na sa loob lang ng ilang araw, mahirap gawin. Tapos yung pag nakita mo yung details in person, ang bongga. At alam nyo ba guys kung gaano kabigat yung nasa ulo niya? It's a 22 kilos. Ganon. Kaya sabi ko, in fairness talaga kay CJ, at inuubo-ubo pa si CJ ha. So yon, so sabi ko grabe, sobrang panalo ang laban ni CJ talaga. Kaya talagang na-proud talaga ako bilang Pilipino. So marami tayong hindi nakita, pero alam nyo yon, kumbaga sana na-appreciate ninyo ng bonggang-bongga. At yung pinanood ko yung video dito sa pinalabas nila sa ano, timing na timing yung pag gano'n niya. Oh, di ba? Diyos ko, nakakaloka yun ha, in fairness. So, saludo talaga ako kay CJ sa pagrampa niya dito sa national costume niya at kung paano niya pinresent. Maaaring sa iba, hindi naman nagandahan. Ayun nga, may mga nababalitaan tayo, may mga nababasa tayo ilan-ilan na hindi nagagandahan sa national costume ni Philippines. Eh, sana naman, appreciate na lang doon sa gumawa kasi naghirap sila, nagpagod sila, eh, sana, inano na lang din natin, di ba? In-appreciate na lang natin kasi iba talaga yung eksena ngayon ng Miss Grand. Kumbaga parang ilang araw lang tapos ayan, nagpe-prepare sila para sa laban. Kaya sana maintindihan natin to ng bonggang-bongga, di ba? So yon, basta ako winner. So to, isa pang chika, Mama Sam. Ano naman masasabi mo kay Miss Denmark na kamukha daw ni Miss Catriona Gray? Actually, I think yung makeup, tapos yung tama sa kanya ng spotlight, sobrang ganda. Pero pag nakita mo naman siya sa personal, hindi naman siya maala Catriona Gray. <laughs> Iba yung itsura niya. Kaya sabi ko, talaga ba? So, ayan yung sinasabi ko, iba yung nakikita sa TV, iba yung nakikita sa personal. Kasi sa personal, hindi naman siya kamukha ni Catriona, pero maganda siya. And then, ayun, pag natamaan siya ng ilaw, ay bongga. Siguro yung styling, tapos yung ano kasi, medyo yung makeup niya talagang maganda, tapos tumama yung ilaw sa mukha niya. So, ayun, ang tingin na ninyo sa kanya, Catriona Gray, <laughs> di ba? So, yun, nakakaloka. But, I love Miss Denmark. Maraming mga taga-Denmark yung nasa likod ko. At talaga naman, ayun, pinapalakpakan talaga nila. And in fairness sa Natcos niya, ha, ang lakas maka, ano to, Venus, ganon, di ba? Ang lakas maka-Diyosa, angelic yung face, tapos ganito yung damit. Ay, nako, gusto kong hiramin para sa gay pride. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ito ang mas nakakaloka, Mama Sam. Ano naman ang masasabi mo sa Natcos ni Miss Brazil na ginaya daw si Gabby Basiano sa Binibining Pilipinas? Parang feeling ko naman hindi naman ginaya. Parehas lang ng concept. Yon. Kasi kung ginaya, sana nag-Virgin Mary din siya. Kaso hindi naman eh. So, si Gabby Basiano, nag-Virgin Mary siya noong laban niya sa Binibining Pilipinas. Tapos ito naman, ang inano niya, yung alam mo yung picture, in fairness, ang ganda niya sa personal. Kasi, paglabas niya, may cover, tapos bigla, Pinicture siya tapos nakagano, tapos gumalaw. Ang ganda, ang galing ng eksena. Sobrang natuwa ako sa national costume syempre ni Brazil. Isa siya sa mga hinahangaan kong natcos kasi parang kung iisipin mo, ang galing-galing talaga, ang ganda. Saka yung kay Paraguay, gusto ko din yung kay Paraguay kasi baby ko si Paraguay. Tapos gusto ko din yung kay Ecuador. So yon, silang tatlo. And then, of course, si Philippines kasama natin. Diba? So, yun. So, syempre, iba yung kay Philippines. Special yun eh. So, yun. So, natutuwa ako and congratulations kay Brazil. So, yan. And then, syempre, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Grand Thailand? Si Miss Grand Thailand na buhayan ng loob. <laughs> So, yun. Yung parang gusto niya sabihin, I'm back. <laughs> So, diba? Sana hindi huli sa kanya ang lahat. At bukas, maipamalas niya talaga yung galing niya sa preliminary competition. In fairness, dito sa NatCos, nahanga ako sa performance na ipinakita niya. More than doon kay Myanmar na puro kaartehan. <laughs> Sa totoo lang. Kasi si Myanmar kasi punong-puno ng drama sa buhay. Samantalang itong si Thailand talagang laban na laban. At ang panalo, lalo yung gumano siya, patas, gumanong ganon. Ay, windang ako. Talagang gusto kong tumambling. Ganon, in fairness, ang galing ng eksena ni Thailand. At ayun nga, pinalakpakan siya ng bonggang-bongga nang hindi lang ng mga tao na nanonood doon, kundi talaga nun lahat. Hindi lang yung mga Thailander ha. Lahat talaga. At in fairness, siguro nakita nyo rin yung galing ni Thailand dito sa laban niya kagabi. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, botohan sa Instagram para sa Country Power of the Year. Malaysia, India, Philippines, Venezuela ang magkakagroup. Tingin mo, Mama Sam, may laban ba si CJ para sa Country of the Year? May laban kung magkakaisa tayo. Kaya nananawagan ako sa inyong lahat na sana po bumoto tayo dito sa Country Power of the Year, kung saan ipakita natin na very powerful ang country natin. Kasi isa lang ang pipiliin nila by group. So, ngayon, ang nangunguna ay si India na merong 200. Medyo mahirap habulin to ha. 200 likes na yung kay India. And then followed by Malaysia na merong 100 likes. And then pangatlo naman si Philippines. Si Philippines na merong 78 and then 30 naman yung kay Venezuela. Kung iisipin mo, dapat tayo ang maging powerful dyan. <laughs> So ipakita natin na powerhouse tayo, guys. <laughs> Nakakaloka. Kasi di ba, parang kiniklaim natin na powerhouse tayo at totoo naman yon. Pero sana naman maging power din tayo sa pagboto dito sa Kay CJ Opiaza. Kasi di ba nagalingan naman kayo yesterday, nagalingan naman kayo sa mga galawan ni CJ, eh di ilagay natin siya doon sa tamang lugar na talagang kaya niyang ilaban ang Pilipinas. So ako kasi, naniniwala ako na kung magtutulong-tulong tayo, ay kakayanin natin. Kasi ngayon meron ng 200 plus si India. Eh kung si India nga nakakuha ng 200 plus, eh bakit tayo hindi natin kaya? Kaya nananawagan ako sa inyo, nananawagan ako kay Herlene Budol, nananawagan ako kay Samantha Bernardo, nananawagan ako sa lahat, mga artista, <laughs> di ba? Na sana naman, kasi sila yung maraming followers, sana naman, i-vote naman natin dito si CJ Opiaza. Nakakaloka, tumbling talaga ako. So yon, yung kay Ahtisa Manalo, <laughs> di ba? Maraming mga followers yan mga yan eh. So sana maibigay natin kay CJ Opiaza yung laban na to. And then napakasimple lang ng gagawin nyo. Pumunta lang kayo sa Facebook ng Miss Grand International, and then i-follow ninyo ang Miss Grand doon, and then ayun lang, i-like na ninyo o mag-comment kayo, ay kung gusto nyo i-share nyo na rin, di ba? So yon, so good luck. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Spain, Myanmar, Philippines, tingin mo na isa sa kanila ang makokoronahan ng Miss Grand Philippines? To be honest, silang tatlo malakas at dagdagan mo pa ng iba. So ako para sa akin, yes, sila yung nakikita ko na possible talagang mag top 3 dito sa competition na to. Kasi halimbawa, si Philippines, kaya niyang mag-penetrate talaga sa top 5 at possible talaga na isa siya sa mga pinagpipilian for the crown. Malakas din ang laban ni Myanmar sa suporta ng mga kababayan niya na talaga naman ito ang nagpapalakas sa kanya. Pero performance level, parang feeling ko panalo pa rin syempre ang Philippines kesa kay Myanmar. And then Spain, yes, Spain isa sa mga magaganda <laughs> na talaga naman masasabi ko, my gosh, nakakaloka din yung beauty talaga ni Spain. Hindi mo rin talaga matatanggihan. Pero regarding sa performance talaga ang pagbabasihan, I think angat sa kanila si CJ Opiaza. So, hindi ako magtataka silang tatlo ay pwedeng makarating sa dulo ng competition kasi malalakas naman sila. Pero tulad nga ng sinabi ko, madami pa din ang kalaban. And then ayun guys, sana magkaisa tayo lahat para sa Country Power of the Year. So sana maitaas natin dito si CJ Opiaza. So ano pang hinihintay mo? Punta ka na sa Instagram. Charot! So yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika.
Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.